O, tingnan nyo guys. Good morning guys. Tingnan nyo ang aming nadaanan. Naku, ang putik-putik guys. Oh, kasi pag lapak mo, nako, bots talaga ang dating ng paa mo.
Ano yan? Manhole yan, manhole. Boots.
O, tingnan mo. Ay, manhole yan.
Pero yan gagawin na yan guys mamaya siguro. Tingnan nyo, sobrang putik. Buti na lang, hindi siya umulan. Alam niyo yun na semento kasi doon pa lang, kalahati pa lang siya. Pero syempre, doon tayo dumadaan sana semento na. Oh, mamaya yan gagawin na.
Oo, siyempre. Alam mo, putik yan eh. Maputik kasi yan.
Kumuha pala kami guys ng aming pangsahog sa aming chicken for today's video guys. Kasi magluluto si nanay mamaya ng aming tinola.
Ah, oo. Hawak, hawak. Hawak, hawak.
At syempre, full force.
Yan. Oh.
Full force.
Itutukod mo kaya ako.
<laughs> Pagbabangan namin, napupunta sana kami dito sa gulayan. Mini gulayan namin ni nanay. Nakita kami nitong si Yayam. Abay, ayan, sumama na. Sobrang aga pa nga niyan para bumaba, kaya sinuutan na ni nanay ng tsinelas itong si Bulinggit namin. At yan si nanay may dala ng panungkit. Abay, talaga naman, Rick pa ang ginawang panungkit dito sa papaya. Pero ayan, kasi guys, medyo mababa nga lang at madali lang pitasin. Yan, naubos na nga yan, hindi na nagsilakihan ang mga papaya na yan kasi lagi lang nasusungkit. Pag nakitang medyo malaki-laki na, ayan, ihahalo na naman sa aming gulay, sa aming ulam, kaya hindi na talaga lumaki. Hindi na namin natikman na mahinog ang papaya, pero okay na rin kasi nga nagagamit din namin sa aming pagluluto. Ayan, tingnan nyo nga, sarap talaga guys pagka meron tayong mga tanim-tanim sa paligid, sa ating bakuran, kasi kahit papaano, eh, nakakales tayo. At isa pa guys, pagka tinatamad tayong mamili sa labas, eh, ayan na, hindi na tayo nakakaalis, di ba? Dito lang sa ating loob ng bakuran, meron na tayong gagamitin sa ating mga lulutuin, guys. Manhole nga pala yan na ginagawa dito sa amin, sa daanan namin. Hindi pa natatapos kasi nga po sige-sige ang ulan, kaya ayan, napipinding. At yan na nga guys, si nanay kumukuha na siya ng tanlad na panghalo sa aming ulam. Charan-charan. Pero mamaya niya pa yan lulutuin, guys. Nire-ready niya lang para mamaya, pagkadalawa na lang sila ni Yayam, eh, hindi niya na kailangang bumaba at maghahanap-hanap dito kung anong isasahog sa aming tinola. Ulam namin yan mamayang tanghali guys. Kasi ngayon magluluto siya ng almusal. Ang importante kasi sa morning guys, eh, may makain. Ito yung aming little boy. Ang kailangan kasi niyan lagi sa kanyang pagkain is sabaw. Isda-isda lang yan guys. Tapos lalagyan namin ng konting gulay dito, malunggay. Ayan, sapat na yan kay Yayam. Talagang sarap na sarap na siya sa kanyang pagkain.
Ito na guys, ang aming gulay nga tinanim. Tanglad at saka malunggay. Ganda ng aming mga tanim. Pwede na kayo guys maglaswa. Hingi lang kayo dito. <laughs> Marami oh, magandang alugbati.
Ito pala yung itsura ng harapan ng aming bahay. Medyo maputik pa nga pero malapit na yan guys. Kasi yung dito sa kabilang side is na semento na. Ito nga po pala yan, yung gate namin guys. Medyo nasira nga siya kasi nga po, ayan, pinantay nila yung lupa sa kalsada. So kailangan sirain. Pero ayan na po, unti-unti na inayos na. Sana mamaya hindi na uminit para matapos na yan, magawa na yung ating daanan. Mahirap po kasi magpasok ng sasakyan pagka ganyan yung gate. Pero na-ready na rin siya at nalagyan na ng culvert.
Oh, mama man.
Diyan pa talaga kayo nagkisan. <laughs>
<laughs>
Balik na tayo guys sa taas. Oh, yan na oh guys oh.
Ang puti.
Sobrang putik oh, sobrang putik. Oh, yan guys, ang ginamit ni nanay pang sungkit oh, Rick. Rick. At syempre, nakakuha kami guys ng papaya. Drawn.
Okay na. Lagyan ko lang yan. Kutsilyo.
Ha?
Tapos, ano ang puso. Luya.
Puso, puso ng saging hunting
Masarap kaya lagyan ng ano, yung bangus.
ng
Ah, mainit ka, ini ito taon.
bangos. Bangos nay?
Hindi ito taon. Ito taon ba hamburger din?